Yan guys, yun yung titirahin namin dyan. Sa likod hanggang dun. Kasama ko si Captain. Captain Hook.
Ngayon po ay masisaksihan nyo yung aming pagsiro sa aming baril.
<laughs>
Proud ako sa inyo ba? Official yung driver nyo?
Ay, sir ko ano?
Sa araw na to mga sir ay pupunta kami sa firing range upang uh, hasain o i-zero yung mga baril namin. Uh, ibig sabihin ng zero mga sir, uh, eh, gagamayin namin kung saan ba talaga yung tama ng baril namin para pagtutok mo pa lang, uh, alam mo na kung tatama ba siya o hindi. At para may adjust mo rin kung saan ba talaga yung tama ng baril mo.
So yun guys, nandito kami ngayon sa eight oh third Brigade. Uh, tetest namin itong mga, yan, mga bala. Dala kami mga baril. Sasakay test ni Captain Kubatsa. <laughs> Ito yung kasama namin ngayon. Magpa-firing kami.
Sayang din sa sakyan ko, no?
Kasama namin ang mga
Wala dapat kanina.
Ah, wala man, sir.
Bayad. Lupa.
Ang sa likod siguro, sir. Sa harap wala.
Wala sa harap.
Tara, Pio.
Na,
Sir.
Tanggal magasin. Sa ligid eh. Tumataas yung ligid.
tanggal magasin.
Wala mang target stand. You know. Adto ba no? Hindi, pwede man. Dito. Yan mo na lang ilagay yung ano, lapit lang.
Last na ni sir ang kuno matikit sir. Kuno rifle lanay.
Lapit lang ba para yung bala. Tataas tayo pag harap.
Anong target niya da?
Magtayo tayo target stand.
Awat man ang mga stand, awat man.
Yan.
Sa baba lang ko na ito. Baba. Kasi nga may nagbabalong to. Firing!
Oh, firing, firing.
Single lang muna, single.
Tayo man. Yan. Yan. Okay, matik.
Yes. One, one. Sa karapit.
Yan. Okay. Ito na, ito na. Safety, safety.
Des!
Oh, ikaw na, sir, sir.
Babaan mo konti, boss.
Pwede na magputok, pwede na.
Yan, yan.
Di rin nasulod eh.
Ah, sige. Kantahan na. Maintain.
Wala man nasulod sa pa.
Okay.
Oh, yaon.
That matter, boss. Bawat lakad ko, nigib ka na. Okay na, okay na. Tapos na.
Alright.
Okay, sir. Oh, sino man nila putok? Putok na. Sige, sige.
Kaya na kaya kaya ko usay. Tutok na ya, tutok na.
Ano yan, mag-iutok ko niyo.
Saan yung baril niya? Yung ginamit ko kanina. Boss, saan yung baril mo?
Ah, yung mga standing!
At yun na nga mga sir, natapos rin tayo sa ating pag-firing at pag-zero sa ating mga baril. At uh, meron din tayo natutunan sa ating pag-firing dahil uh, natutunan natin kung paano ba mag mag-ayos o mag, uh, mag-fix ng mga malfunction na mga baril.
Masasabi mo, sir? Na nakapaputok ka?
Okay, yung yung fire testing namin, gumagana lahat ng baril.
Okay ba? Walang malfunction?
Wa- Meron naman konti pero oh, goods, goods, lahat goods.
<laughs> Galing, galing.
Pwede na maka ha.
<laughs>
Hindi, basta mga di pa sabay ko ini. Oo, di mga pera mo. Armament.
So guys, tapos na kami sa firing namin, test firing. Uh, salamat sa panonood. Rom Vlogs. Peace out. See ya.
Yeah, it's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your
Gumagana lahat ng baril.
Walang malfunction.
heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock.
Yan guys, yun ang tinatry namin dyan.
Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm Tupac.
Sa likod hanggang dun.
Getting caught with a few thoughts, cause I'm too lost.
Sama ko si Captain.
Off the speakers can't even handle me.
Captain Hook.
Even what I got, nobody's gonna drain my energy.
Ngayon po ay masasaksihan nyo yung aming pagsiro sa aming mga baril.
And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And though I am not going through life regretfully, I'd rather work non-stop, what they call incessantly, than work some more.